Doc, ito ha, sa simpleng paliwanag, ano ba ang
Please.
Mm.
pagkakaiba ng kabag at pagtitibi? At bakit ba ito bakit ba natin to, ba't nangyayari sa atin yun, Doc?
Oo nga. Oo.
Mm. Actually, yung kabag or tinatawag namin parang bloatedness, parang may hangin sa tiyan.
Mhm. Bloatedness. Yeah.
So yung kabag, resulta po yun ng maraming klaseng sakit.
Mhm.
Yung most common is hyperacidity. Narinig niyo na yun, yung parang build up ng acid sa katawan.
Ah, okey. Yes.
Yung constipation naman, ibang klaseng sakit po yun.
Aha.
Ngayon yung mga tao, hindi naman kailangan dumumi everyday. Diba yung mga tao parang, yung
Mm.
Ay.
iba kapag hindi everyday dumudumi, parang iba yung pakiramdam. Hindi naman normal or hindi
Yes, uneasy.
Tama, tama.
naman kailangan na everyday talaga dumumi. Pwede naman every other day, every 2 days, depende po yun sa tao.
Mhm. Talaga?
Ah, may gano'n
Oh,
And then constipation,
pala?
pwede pala yun, normal pala.
pwede po siya kunwari matigas yung dumi, pwedeng konti yung dumi, pwede umiiri ka tapos walang lumalabas, constipation din po yun.
Ay. Ah, yun din. Constipation.
Or maraming araw na hindi po kayo dumudumi.
Mhm. May kinalaman ba Dok yung ano, yung tamang oras ng pagkain at pagpapalipas ng kain para
Oh. Interesting.
Oo.
magkaroon ka ng kabag at saka pagtitibi?
Mm.
May connection po yun?
Oo, of course.
Ah, meron.
Yes.
Oh.
Yung kabag kasi, 'di ba, yung sinabi ko kanina, dulot din ng hyperacidity.
Opo.
So yung
Ayun na, tama.
Mhm, mhm.
hyperacidity po, usually yung mga causes nun, number one, pwede po prolonged fasting.
E.
Yung hindi po kayo kakain ng maraming oras. Tapos pwede din mag-binge eating. So
Okey.
Sobra, sobra, mm.
kunwari, di kayo kakain, stress na stress kayo sa trabaho, may ginagawa.
Oo.
Tapos biglang kakain ng sobrang dami, mag-samgyup, mag-buffet po kayo.
Na sobrang dami, yes,
Hmm,
Noche Buena,
ah. Tas
nagbigay pa ng idea
ganon.
kaliwa't kanan 'no, meron kang
si Doc. <clears throat>
Opo.
inaabot.
Oo, yung 4 na plato meron ka sa harapan mo 'no?
Oh. <laughs>
4 na plato.
Oo. So yun, nagtitrigger po yun ng hyperacidity.
Oh my.
So usually, yung kung ganun may mga sintomas, ina-advise namin ng small frequent meals.
Ah. Yun pwede.
Doktora, wait, pero so the naku baka this might be a controversial question. Yung intermittent fasting, eh, usong-uso yun, eh, yung prolong na baka 12 hours, 16
Oo nga.
Mm.
hours kang hindi kakain, 'di ba supposedly, tas kakain ka.
16, oo, 16 hours.
Tas pero within
Opo.
Wag lang yata madami.
Ah, okey.
Oo,
Sige
Yes, yun yun.
pwede
Yung prolonged fasting, oo, yung intermittent fasting pwede naman.
nga doktora, please enlighten us.
Pero syempre, kung may nararamdaman na po, kung may hyperacidity symptoms, wag na muna.
Ah, pwede.
Kung goal natin mag-weight loss, okay lang mag-intermittent
Ah, okey.
Mm.
fasting, pero dun sa time nakakain po kayo,
Mhm.
Wag sobra pa din.
wag naman sobra.
Tama, tama. Kasi baka
Yung normal kain
Ah, okey.
yun yung binge eating
lang.
Kasi
Opo.
talaga yun, Dok.
'di ba yun ang sabi, Pwede sige, huwag kayong kakain ng 16. Pero pagdating dun sa window na pwedeng kumain, kahit ano daw pwedeng kainin.
Oo. <laughs>
Kahit ano, pero dapat controlled pa rin.
Parang hinabol mo.
Oh, controlled
Controlled pa
Kahit anong
pa rin.
rin.
pwede, pero in moderation.
Yun, in moderation pa rin.
In moderation pa
Tama si Doc, tama.
Yeah.
rin. Tama, tama.
Kung gusto mo ng lechon, okay lang.
Ah!
Ay, sarap, Doc. Thank you, ah.
Wag lang sobrang
Dok talaga.
Thank you for your go signal, Doc.
Thank you.
Thank you.
Fruit salad.
Ano pa po, Doc? Ano pa? <laughs> Ay, hindi ako nagpo-potato salad.
Potato salad. Oh, sarap.
Fruit salad lang po, saka buko salad ako. Saka macaroni salad.
Yung constipation naman,
Ay!
Ay, yes, Doc, please.
usually, kailangan maraming inom ng tubig to avoid
Tama.
Ayun.
Ako malakas ako sa water.
constipation. Avoid yung mga sobrang matitigas na meats. And of course, intake of fruits and vegetables.
Okay. Yeah. Yung fiber, doktora, yung
Yun talaga yun.
Ayan, rich in fiber.
fiber, di ba
Yes.
Pineapple.
makakatulong yun? Sige, ano po ba yung mga high in fiber na mga food?
Mga fruits and vegetables po,
Prutas.
Yan.
high in fiber. So kung marami po kayong fruits and vegetables, okay na po yun.
High in fiber.
And then maraming
Leafy, ano, yung mga leafy.
Okay din, oo.
tubig. Oo, mga leafy greens.
Yan, okay. Siyempre yung symptoms parang alam na natin. Yung mga, yung kasama ba doon yung mga burp ng burp, tsaka yung mga pass ng
Mm.
Yes.
pass ng, ayan na, yung mga nagbo-burp na
Opo, maraming hangin sa loob, no?
ay, okay.
Ah. Oh, yung GERD, Doc.
Ah.
Oo. So, yung kabag, symptom po yun ng hyperacidity or yung tinatawag namin sa medical terms, acid peptic disease.
Okay.
GERD is something similar na
Aha.
Sakit nun.
gastroesophageal reflux disease.
Yun nga, aha.
Parang yung acid bumabalik, umaakyat po.
Oo, sakit nun.
Minsan may parang mapait sa bibig,
Aha.
Yes, Doc, oo.
Ah, yun.
may parang umaakyat, masakit ang dibdib, masakit ang tiyan,
Hindi ka makakain.
Yeah.
nasusuka yung iba.
Tsaka yung parang full na full dito sa area ng abdomen, ano?
Ayun. So,
Parang punong-puno,
Sakit, sakit nun.
opo, opo.
matigas. Parang ganon. Ayun, okay.
Parang kapag kumakain ng konti, nabubusog na kasi parang ang daming hangin, ang daming laman.
Busog agad.
So, usually sa cases namin, pwede naman mag-lifestyle modification yung
Ayun.
Mm.
ina-advise po namin, mag small frequent meals.
Ay. Small?
Mm.
So, ibig sabihin yun, every 3-4 hours, kakain po kahit konti. So, dapat palagi may pagkain sa bag, kahit
Okay.
Tama.
Ah, okay.
crackers, kahit something lang para ma-coat yung tiyan natin.
Basta oo, okey lang kumain nang kumain basta konti-konti lang.
Mhm.
Small frequent meals.
Konti-konti.
Tama, small frequent.
Oo. Tapos ina-advise po namin yung mga pasyente namin na, of course, avoid alcohol, coffee, soft drinks, yung mga
Yes. Ay, pati coffee.
Hmm.
acidic food, or citrus fruits.
Oh, kasi ano rin yun, mataas din yun, oo.
Oh, doktora, yun nga yung citrus fruits kasi 'di ba minsan yung mga citrus fruits din
Or
Oo.
ma-fiber yan eh.
Kumbaga healthy naman yun, Doc.
Oo, oo.
Kaya hindi.
Pero when you have yung mga symptoms na ganun,
'Wag.
Ah, do not.
avoid mo na.
Hmm.
Okay, I get it.
Tama.